Good morning mga kamix! Ayan po ang <laughs> ating madam, nagluluto po siya ng nag-ihaw. Ano po yung inihaw natin ng isda, madam?
Tamban!
Tamban ba yan?
Pangtanghalian at pulutan.
Ba't parang malalaki? Parang tingin ko tambakol. Tamban pala yan, lalaki ha. Ito. Ito pa.
Para may pulutan.
Tapos may mangga kami. Ayan, tapos ito pa. Alam nyo, ang partner niyan ito. Yun! Nilagang saging na saba. Napakasarap ng partner. Tapos meron pa tayong gugulayin.
Ganyan talaga ang pagkain probinsya.
Gugulayin natin. Ayan, talbos ng kamuting baging. Meron na talbos ng saluyot. At ito yung kanyang mga sangkap, mga sahog. Ayan, may tanglad, sibuyas, at bawang, at luya. Simuta sa batis, lola at luya. At saka, ang sahog po niyan talaga ay ito. Nandito. Ayan, oh. Ano yan? Suso. Suso yan, suso. Ayan, suso yan, suso. Ayan, oh. Pumunta kasi kami kayo ng dagat. Ay, nanguha kami niyan. Yan po ang ating ngayong assignment.
Dito na kami sa Quezon Province.
Magluluto kami ng agahan. Kanina po kasi mga kamix, ito kasi lumakas ang ulan dito kagabi nung isang araw pa, hanggang ngayon lang umaraw. Kaya lumambot yung lupa. Sinamantala na namin bunutin yung mga damo habang malambot pa ang lupa. Ayan, hanggang doon yan, nilinis namin yung may mga tanim. Doon din, sa may okrahan. Itong ating papaya, wala na pong problema yan. Hindi na kaya habulin ng mga damo yan, mataas na yan. Ito na lang ang mga talong kasi maliliit pa. Tapos dito naman tayo, eh, meron tayo dito labanos. Ayan. Yan. Humigit kumulang pong isang hektarya yan. Ito yung kaya na, yung aming okra. Ayan, nilinis na namin.
Ay, wala na eh.
Tapos meron tayong maliliit na okra pa.
Wala na eh.
Ayan. So, yun.
Pasok na eh. Manok alaga mo dyan.
Si ano na, Bio, si nanay.
Ito po. Ito po ang inyong ano, lingkod.
Saglit lang, nay.
Salamat po sa panonood. Sana po manood kayo talaga sa aming ano, video. At sana po ay mag-subscribe na rin po kayo. Comment na rin po kayo. So maraming salamat po. Mamaya video ko ulit pagkaluto na ating pagkain. No, sige, bye-bye. Mamaya uli ha. Okay. Magluto na tayo ng ano. Ang ating ilagay ay sabay na. Wala akong cameraman. Sabay na sila. Ang bango. Kahit sabay, gabay, ang bango din pala. Tapos wala nga sandok eh. Kutsara lang, ayos na.
Doon, kila teacher, iniwan.
Ayan, ilagay natin ang ating suso. Ayun. Ayan na po. Okay, mamaya uli. Okay mga kamix. Tapos na tayo magluto. Kainan na. Tara, kain na tayo. Mainit.
Hindi ka pa doon lamisa? Ay, pabasahan. Ay.
Ito. Ang ating nilutong suso na may saluyot tsaka talbos ng kamuting baging. Luto na. Ibuhos na natin sa ating mahiwagang mangkok. Ayos. Kaya na. Ang ating pong ano ay nilagang saging lang. Wala pa tayong kanin. Sili pala, nakalimutan na.
Pagkausap pa. Ah.
Meron pa tayong ano, inihaw na isda.
Masarap sa sabaw. Sa yung sili ko. Yan po ang sili namin. Medyo naghihirap sa sili ngayon. Di pa namunga yung aming sili. Isa lang muna. Dito manghang ha. Sa piraso lang to. Bawasan mo yung sabaw. Alisan mo yung laman din. Para bumaba ang sabaw. Sayang ang tatapon na sabaw.
Ay,
Ganyan.
parang garbage yung kinukuha sa sapa ah.
Ito, lasa. Ano naman yan? Karugtong naman yan. Tubig tabang din naman sa ano. Diba? Oh, sarap. Ayan po mga kamix. Suso. Ito luma. Pwede ito.
Sa akin.
Pwede pa ito.
Dapat ulan na.
Ha? Inihaw na isda. Suso. Sarap. Tapos gulay. Gulay. Mainit. Ako naman na ba?
Tawagan mo ngayon. Para kung pumayag. Para mamaya.
Ito po ay hinog. Saging, isang hinog na, nilaga namin.
Yan din ang tamba mo.
Sariwa eh.
Ang lakas. Sila lang may tamba. Okay. Ang lalaki mahal magbenta, babae dapat mura.
Ulit.
Hindi ba? Ano? Ano si Ria Ria? Ano? Ano mo, ayos ang gawa niya. Ayos ko nakita ko na. Lalaki na rin. Huli ka!
Sira na yata ito isang to. Kunin mo na yun, luto na yun.
Kunin mo na.
Ah, meron po kami nilagang saging na, ano, hindi siya hinog. Hinog din yata ito eh. Ah.
Siguro. Mabadestino ka sa mga malayong lugar. Nangayayat na siguro ako. Kaya na naman ako marami pag nakita ka.
Oh, gusto mo saging hinog, oh.
Nham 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 nham.
Oh, lamig dito, lamig.
Ah!
Uy na.
Bilisan mo!
Ang galang ito.
38 dyan.
Ah! The king!
Wala na.
Makuha mo to.
Ah.
Kuha mo to.
Ano kang ito? Wala naman to. Laman.
Rabbit!
Wala itong laman.
Yung pa mo!
Huwag mo na ako.
Ay mo!
Magduma na, magduma na.
Tigas. Mamaya na lang. Akin, akin na.
The rabbit! The rabbit! The rabbit! Rabbit! The rabbit!
Oh. Mm.
The rabbit!
Ano ba?
The rabbit!
Kaya ano ba yun?
Ano?
Ah! Daddy! Oh, Daddy! Mama!
Ha? Oo, ano? Oo. Kasi mahal ko sa akin.
Kasi pag yan na maglambot.
Okay. Ito. Okay.
Ito, patikimin mo yan.
Ito na. Ito na.
Yan.
Ano? No.
Baboy ko.
Yan mo lang.
Matapos na tayo kasi. Mama!
Bye-bye.